Uwi na kayo. Uwi na kayo, mga bata, delikado kayo dito. May aswang dito. At may kidnapper, mangunguha ng kidney. Ayan, ayan. Ayun. Ayun po na. Ito po no, uwi na po ako sa bahay po. No.
Tagotso?
Yan. Nak! Nak! Eh, nara lagi ka diri, nak. Wa ka ni apas ito ah. So guys, no. So iya gayon guys, no. Ngayon po ako dumating, no, dumadali po ako, no, nagdadali ako kasi yung anak ko, siya lang mag-isa dito, baka pinuntahan, no, kasi ginaya yung mukha niya at pananamit niya, no, at yung kilos ginaya sa mga nilalang, no, na hindi katulad natin po. So yan guys, no. Yan yung mga bata, oh. Delikado. Mga bata, delikado kayo dito. Uwi na kayo. Uwi na kayo, mga bata, delikado kayo dito. May aswang dito. At may kidnapper, mangunguha ng kidney. Ayan, ayan. Ayun. Ayun po na. Ito po no, uwi na po ako sa bahay po. No.
Tagotso?
Yan. Yan. Nak! Nak! Eh, nara lagi ka diri, nak. Wa di ka niya ito ah.
Wala.
So guys, no. Akala ko po, no. So totoo talaga yung hinala ko po, no. Ginaya po talaga yung pananamit niya at katawan at mukha. Anong ginawa mo? Ha? Kinabahan po ako, guys. Akala ko, guys, kinuha na naman siya sa mga masasama, no. Anong ginawa mo diyan? Ah, nagsasaing daw yun. Yan, mabait yung anak ko po, no. Makapag Mateo mga mabili na jud siya sa balay, no. Oh. Kabalo na siya mulunga, guys. Pero grabe, sobrang kaba ko, guys. No. Kala ko <coughs> kinuha na siya. Grabe. So hindi po talaga yung aso, yung aso, guys, oh, malaking aso. Pero maliit ang boses yan. Ayan, guys. Yan po. Makatulong din po sa atin dito niyan, guys. Para kung may mga masasama, tumatahol yan. Whew. Kinakabahan talaga ako, nak. <clears throat> May nanggaya sa'yo doon sa ano, gubat. Akala ko ikaw eh. Tinawag niya akong papa. Tapos ikaw talaga yun, ikaw talaga, nak. Yung damit mo at oh, yung suot mo. Ikaw talaga. Tapos paghawak niya sa aking kamay, naging iba yung anyo niya. Buti na lang po dito yung agimat ko. Nak, huwag kang lumayo dito ha.
So guys, mag-ikot-ikot muna tayo dito sa labas, no? Para por sigurado po na walang mangyayari dito sa amin na masama po. Ikot-ikot muna tayo dito, guys. So dito, sobrang takot talaga ko, guys. Kasi po, puntahan natin dito, guys, no? Yan. May aso din dito, guys. No. Yan. May aso din dito sa aluyo ng aming bahay, no? Sa amin. Grabe talaga, guys. Kinakabahan talaga ako sa pangyayari. Akala ko nga talaga yung, <coughs> akala ko talaga, guys, yung nakakausap ko kanina sa bundok po. Akala ko talaga 100% anak ko. Wala talaga akong duda, guys. Anak ko yan. Pero paglingon ko, guys, nag-iba ang kanyang anyo, guys. Diyos ko. Lord, tabangi po intawon ko. So, papasok na po ako sa loob ngayon, guys, no? Para po kausapin ko pong anak ko. Nak! Musta ka, nak?
Yan, yan, guys, oh. Yan pala yung anak ko. Akala ko talaga, guys, naglakad siya kanina. Dito lang pala siya at meron siyang ginagawa. Oh. Anong ginagawa mo, nak?
Gumawa ng project.
Project? Para sa school? Yan po na. Yan, guys, oh. Yung anak ko, gumawa daw siya ng project para sa school. Nawala na, medyo nawala-wala ng kaba ko, guys. Kasi parang totoo na talaga tong anak ko. Huwag kang maiba ng anyo, nak, ha. Baka mag-iba ng anyo ka na naman ngayon.
Wala namang kapangyarihan.
Sabi niya wala daw siyang kapangyarihan. <laughs> Nagbibiro lang ako, nak, kasi sobrang kinakabahan talaga ako, nak. Akala ko talaga ikaw yung pumunta sa bundok. At kailan mo, ano yan, nak? Pasa? Pasa ba yan? Sa, ah?
May performance namin.
Kailan yan? Bukas?
Mm.
May project yung anak ko. Yung anak ko talaga, guys, no? Kung hindi lang siya po nabihag noon, <clears throat> hindi sana siya nahuli sa klase, pero sa awa ng Panginoon po, siya po ay nakahabol naman sa klase niya. Hindi naman siya yung nahuli na masyado. Kasi mayroon naman talaga, matalino yung anak ko. Kaso lang nadukot ng bandido noon. Mahigit 3 buwan ba yun o 2 buwan? Ang tagal na, pero <clears throat> kinakausap ko niyang si teacher niya yun, no, na nawala ang anak ko. Kaya pagbalik niya, tinanggap siya uli. Mabuti naman po ang teacher niya at mabait din. Tingnan niya sa mukha mo, nak. Yan, ayan, maganda yung anak ko. My love, my own.
So guys, puputulin na po natin ang ating video. Medyo nawawala na po ang kaba ko, no? Kasi kanina nagpadali kaya talaga akong umuwi para ano yung anak ko, no? Makikita ko ang anak ko, baka kinuha po ng mga ano, masasamang tao, ang masasamang elemento, no? Yung biglang mawala uli. So yan po guys, maraming salamat.